Okay, mga idol, good morning, good morning. So, time check, 8:30 ng umaga. So, ayan mga idol. Baha na talaga dito sa amin. So, patungo tayo doon sa bahay ng tatay ko at mamimigay tayo ng isda na nahuli natin kagabi, mga bangus. So, ayan mga idol, baha na ang Barangay Lasip, Rosario, Wawa. So, ayan mga idol, malalim na. Lumalalim pa rin eh. Malalim yung tubig eh, kasi umuulan pa rin kasi dito. So, ayan, ingat-ingat lang tayo mga idol. At siyempre, alam nyo na yung baha, tubig yung kalaban natin. Doble ingat tayo. So, ayan o, ipapakita ko sa inyo yung ano, tubig. Ayan mga idol, oh, nakabangka na ako. So ayan, oh, parang dagat yan mga idol, oh. Pero dito, itong dinadaanan natin mga idol, itong nakuha na ng video, mga palayan yan. Palay. Puro palayan dito kasi. So, sayang yung mga palay na ano, yung inabunuhan. Kasi pag ito hindi bumaba ng isang linggo yung tubig, mamamatay talaga yung ano. So ayan mga idol, oh. Sobrang lalim, lumalim kasi ulan ng ulan eh. Simula nung ano pa to, parang dalawang linggo na yung ulan eh. Pero ang lumalim ang tubig, mga ano, Monday na, Monday. Hanggang ngayon na. Lumalalim pa rin. So, yan ang update ngayon mga idol. Ayan pa, oh, madilim-dilim pa yung kabundukan, oh. Ayan, oh, oh. So, doble ingat pa rin tayo mga idol, ha. Pag wala nang importanteng gagawin, sa bahay lang tayo, mag-stay lang tayo sa bahay. Hindi tayo, marami tayong ginagawa. <laughs> Kaya gala-gala tayo. Saka meron tayong mga bangka. May bangka tayo kaya pwede tayong gumala. Kahit saan tayo magpunta, okay?
Ayan, mga idol, oh. Ayan, mga idol, oh. Ayan, mga idol, oh. Mistulang dagat yung palayan namin dito sa probinsya, mga idol. Ayan, oh. Lagpas tao na dito, mga idol, sa kinaroroonan ko ngayon. Gitnang palayan na to talaga, gitnang palayan. Ayan, oh, parang dagat, oh, ang luwang. Sa dagat dito. Basta ingat-ingat lang tayo, mga idol. At may nalunod dito na bata, may nalunod nung bago bumaha, may nalunod, namatay. So, nilalamayan ngayon. Nalunod siya. So, pagkatapos natin ihatid itong isda daw, eh, mga idol, ito, you know, mga bangus. Bibigay na natin kasi marami na tayo nahuli. Balik tayo kaagad at marami pa tayong gagawin sa bahay. Magluluto, magpapakain pa tayo ng aso natin. Balik tayo kaagad. Saka babantayan natin yung lambat para yung bangus di makawala. May mga ano kasi, nakalabas na bangus sa palaisdaan. Siyempre, biglaan yung tubig, hindi nila nakuha kaagad sa palaisdaan. Naglabasan. So, ayan, pag may lambat ka, pag marami-rami kang lambat dito, marami-rami ka rin makukuha. Ako lang nga, isa lang lambat ko, marami na akong nakuha eh. Kaya dapat magbibili pa tayo ng lambat natin, mga dalawa, para marami-rami yung huli natin. So, shout out sa mga taga Pangasinan, lahat ng mga kabalayan natin dyan. Shout out sa inyo. Ingat-ingat tayo, mga kabalayan, ta ne delap, baha. Ingat tayo palagi. Doble ingat. Yung mga kuryente natin kasi wala, may kuryente. Ingatan yung mga wire na saksakan na nababasa. Pag nabasa, wag nyo nang putulin nyo na yung linya. Kasi lumalalim pa yung tubig natin, mga idol. Ako nga, binabantayan ko rin yung ano ko, saksakan ng kuryente ko. Baka abutin na. Hindi ko alam. Baka paglusong ko, matibak ako, matigbak ako doon. So, binabantayan rin natin yung isa pa rin natin binabantayan yung mga idol. Kasi sa sala, medyo mababa yung saksakan ng kuryente.
So, obserbahan natin to hanggang mamayang hapon kung lalalim pa. At medyo madilim-dilim pa yung panahon. Basta wag na ng ulan, wala na rin baha siguro. Ihinto na yung ulan. Hindi na ito lalalim, mga idol. Okay, alright. So, ayun, mga idol, malapit na tayo. Malapit na tayo dito sa bahay ng tatay ko. Bibigyan natin sila ng ulam. Lumalim na rin, binaha na rin sila dito. Pumasok na rin yung tubig sa bahay nila. Binaha na rin sila dito, papasok na tayo. Sira! Sira kayo ditan! Oh, sira! Sira! Sira, sira, sira! Sira! Sakey kilo! 200 so sakey kilo! Ta delap! 250 so sira ta delap! Mairap so mankemel! Mangaliw kayo, sakey kilo, 250. Sira, sira, sira! Mulmul balet!